Huwag mo pakita yung mukha ko, ha?
Sige. Ngayon, ganito po ang paglilinis ng ulo ng octopus. Pinoy version muna tayo. Ayan. Version. Ayan, Pinoy version muna tayo. Ayan po yung tinatanggal ng Pinoy version. Ayan. Makikita po natin na ang tatanggalin lang ng Pinoy ay yan lang. Yan lang. Yan. Yan lang. Anong tawag doon?
Liver.
Liver siya. Atay. Ayan. Ngayon naman, ipapakita naman namin yung paglilinis ng Brazilian style. Tanggalin mo lahat ha. O, game. Ito naman yung paglilinis ng Brazilian style. Ang tinatanggal naman lahat ng lamang loob. Ang tinitira lang yung talukap lang. Ayan. Ayan.
Ay, Nick!
Ayan.
Dito eh. Pag sinunggabang kami, patay ka.
Ito pong naglilinis na ito, fisherman po ito. Sa anong, ano kayo, Masbate?
Division.
Oh. <laughs> Hindi. Bisaya?
Hindi, Bicol.
Bicol daw. Ayan, kaya alam niya po Kaya alam niya po yung maglinis ng ulo ng octopus.
Saan sa Bicol?
Ayan.
Natahulan si Black.
Ayan. Ayan. Tanggal lahat. Ang natitira lang yung talukap lang talaga. Yan lang. Yan talaga. <laughs>